Yo mga KaTagalog, nandito tayo sa Batangas City upang suportahan ang Batangas Tanduay. Let's go!
Yo mga KaTagalog, AyosDin. Palambing muna ako, palike and share at i-comment nyo kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin. Batangas versus Zamboanga, magandang bakbakan to, playouts, yun na. Hinagis na ang patoka sa manok, sino unang makakadali, makakabisaw. Dito ito sa Batangas City, grabeng dikdikan dito. Ah, ay talagang mapapabili na sa lumpas pagkatapos. Iyan na, naghahanap na papasahan, pinasa kay Tanggol. Dumagos, lumiyab, not this time, nakuha ng Shopee. Ito na, nagmamadagos na. Magandang cut mula kay Rigor, AyosDin nga naman. Upo ay, wari ko yung mga ngalay pag hindi nakahulog agad. Dito mga idol, magandang run agad ang pinakikita na Zamboanga. Kunek-kunek! Anong babata din ay are naman para sumanib si Kobe Bryant eh. Nagparaining! Paydawang ang tawag down. Talagang mahusay si Le Bernades. Philip Panyawagan, crossover, sabay pasa sa ilalim to Ablaza, kunek-kunek! Talagang magandang pasahan ng dalawang ogal at sa eh. Klaseng tabi matulog at talagang may chemistry. Anong tibay din ng body? Ay, parang naka-armor eh. Ito na naman. C J Acid, hinagis, pinasa, Tochea! Wow, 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 wow. Napakagandang play naman. Magandang ball movement para ding Spurs basketball eh. Yun na, humapit na ay klaseng kawan. Masarap ang inulam nun kanina. Tawa talaga, yan na, pirat! Antiyan, baka ay maimpatyaw. Tayo agad at magdudumi uniform. Sayang, sa mamahal ng labahin ngayon, iwan ko na. Iyan na, Toralba, fifteen seventeen lamang ang Zamboanga. Toralba, dumagos, kinaliwa. Parang si Kyrie Irving dumali. <laughs> Kinaliwa pa ito mga idol, kunting background. Nag-P B A ito. Naglaro din sa ibang bansa. Yung nilaroan ni Kevin Quiambao. Tapos nandito na ulit sa M P B L. Grabe ang resume nito. Nakuha ni Apina, napakasipag. Pinasa na naman kay Tanggol. Okay, kay Rey Mysterio, naghahanap ng papasaan. Ipasa mo na sa Masure Bowl. Yun na, dumagos na naman, pumukol. Anong hirap din, nakuha na naman ni Apina. Ay, nakadalawang rebound na naman agad. Ay, ay talagang kuyo mo sa kuyo mo saan. Oh. Sige, ipasa mo na naman kay Idol. Ay, sagak na yan. Yun na, hinagis na. Nang bomba na sa Batangas. Ah, ay, talagang ayos din nga naman. Talagang quality din nga lumaro. Yun na, nagparain na yung wari ko yung Leo. Abay, si coach naman eh. Nasa loob na eh.
Iyan na, apinan, pinasa kay magandang play eh. Talagang kahusay din naman sa patir drop, tear drop. Alam mo si Jabel Mac, kaya yun na naman eh, nagpasahan. Talagang mahusay pumasa eh. Pero ari Zamboanga mga idol, anong uhusay sa tres? Kababata pa. Ay conditioning, condition, kumbaga sa ang tuhod ay sariwa pa. Wag lang magugutot magpaparais. Ay talagang mananakit yun na. Ano ga nangyari down? Lambingan moments. Yan, ganyan ka-physical dito sa kuwan, sa pro. Ay, sarap din nga naman panoorin pag garning kantsawang-kantsawang tas pisikalan. Yan na, nagparaining, apinander, abay. Anong hirap ng dinagos mong yawn? Wari ko'y masarap ang iyong kakainin. Lechon piho, yun na, Kobe Bryant na naman, nadali na naman ang di sniper di Mexico. Yan na, Ablaza naman. Abay, inuulit-ulit ay, hiyaw ay, kala mo'y tumama sa witing ay. Yawn, wari ko naman. Tumbok isang daan, sahod na singkwenta. Iyan na, naka-face mask pa ay, klaseng hindi pa natuturokan ng vaccine at naka-face mask pa. Iyan na, hiyawan ng mga ugalats, mga Tagalog na Batangas Tanduay. Dito mga idol, are, kahit pampito itong Zamboanga pero wag P P O din eh. Itong Zamboanga mga idol ay top one ito ng mga una-una, pero nung bandang huli nagkamalas-malas pero mabibigat nga din nga naman nakaklaban. Kaya bumagsak sa pampitaw pero wag P P O, matibay din sa dyan mga are, are magsha-shopping are. Nadali, fifty forty-six, lamang ang Batangas, nakuha na naman ni Apinan. Anong husay din na dumali sa ilalim, yun na, nadali na naman ni Stephen Curimao. Oh, ay, hiyawan na yung mga ogalats. Ay, ang dami din. Ay, din eh, pumukol si Tanggol. Nakuha na naman ni Apan yan. Ang sipag din nga naman na rin. May anting atari sa rebound. Ay, kusang nabagsak sa kanyang bula. Yan na, Toralba na naman. Ito na, nakuha na ni Mark Ross. Basta na initya, Tagalog. Bangaw, ng bilis din bumangon na. Ah, alam may maubusan ng Jollibee. Yun na, hinagis ni Stephen Curimao. Talagang, wari ko'y quality eh. Anong sarap din nga talagang panoorin ng mga area. Ay, bangon kayo dyan. Yan na, dumagos na naman. Baon sa pansitan, inabot na. Yaw, napakaganda, napakataas naman ng I Q ni Idol Toralba. Ay talagang kahit unang laro pa lang ay talagang nagpakitang gila. Sika nga yan na, Hernandez na naman. Uyo mo sana naman, kala mo'y gagamba. Kala mo'y manok sa meron o sa wala. Saan kayo diyan mga idol? Pag nga pala kayo kukuha ng Mitsubishi mga idol, kontakin nyo lang ako, Nicole Remo Caringal, yan ang Facebook ko. Para akong bahala sa inyo. Yun na, nakuha na naman ni Mark Cross. Hindi nadali sa pangalawa, yung si Ablaza, wala ka naman daw foul. Ay teheyanay, doon na, nanalo, ayos din!